Ito. Pero sila mismo ay nagpa-conduct ng safety audit sa ibang international auditing firms and wala po kaming nakita na kahit na ano doon na nagsasabi na ang recommendation ay isarado ang Sofitel. Yung mga bagay po doon na mga aksidente na usual namang nangyayari sa kahit na ano establishment. So ibig sabihin, pwedeng ayusin without terminating your workers. So bakit nga ba pinili ng Sofitel Plaza Holdings Incorporated o PPHI na isarado ang Sofitel? Ang duda namin, gagamitin nila na excuse ang unsafe, allegedly unsafe condition para i-wipe out ang mga regular na manggagawa ng Sofitel. Yung mga manggagawa nila, nakasama nila na nagtrabaho para bigyan ng magandang serbisyo ang Pilipinas, ang turismo. Para ano? Para pag nagbukas
Yung mga nang-agaw ng banner namin, kasama kayo sa ipinaglalaban namin. Kayong mapanakit! Kami mapayapa at wala kami sa inyong teritoryo. Nasa public space kami. Karapatan namin manggagawa na ipahayag at ipaglaban ang kasiguran ng aming trabaho. Sofitel! Sofitel! Union Buster!
Union!
Sofitel! Sofitel!
Union! Buster!
Mabuhay ang mga manggagawa! Panawagan sa mga manggagawa! Suportahan ang laban ng mga manggagawa Sofitel! Dahil ang pinaglalaban ng Sofitel ay hindi lamang para sa Sofitel at sa kabuuan ng mga manggagawa. Salamat po!
Maraming salamat, Kuya Hesel. Ituloy lang natin yung pagpapaliwanag sa mga kasama. Ngayon po ay sa natitirang ilang araw na lamang ay magsasara na ang Sofitel. Ano po ang sinasabi nilang dahilan? Dahil daw unsafe ang building. Kaya ang tanong nga namin, kung sinasabi ng management mismo na unsafe ang building, ibig bang sabihin nito, hinahayaan niya ang guest, hinahayaan niya ang mga workers na magstay sa isang unsafe na property?